Maraming kababayan natin ang nawalan ng pera, bigla na lang nawala, walang abiso, at pag nagreklamo ka, parang ikaw pa ang may mali. Lahat ng nagreklamo ay pareho ang nare-receive na sagot. This charge can be deemed valid. Kahit wala binibigay na proof ang GCash, kahit na marami ipakita na evidence ang user, ay binabalewala lang nila ang mga ito gaya ng makikita natin sa mga screenshot na ito. At ang isa pa natin lagi mapapansin ay ang salitang O T P, or one-time password na dapat maipasok sa A P I, or account na nais natin mailink ang ating e-wallet. Pero ating balikan ang mga nagiging reklamo ng mga user na nawalan dahil sa unauthorized transaction.
Hindi lang isa, hindi lang sampu, daang-daang Pinoy ang may parehong kwento. Hindi ba oras na para managot ang dapat managot? Ito ay proof na hindi ito isolated case katulad ng sinasabi ng GCash. Ito ay panawagan. Hindi lang para sa refund, kundi para sa hustisya, transparency, at tunay na proteksyon sa digital na mundo. Kung ikaw ay isa sa mga biktima, magsalita ka. Hindi ito simpleng reklamo. Ito ay laban para sa bawat Pilipinong nagtitiwala sa sistemang dapat ay nagpoprotekta sa kanila.